Di ko kasi masyadong feel yung place na to eh. Baka gusto mo sa bahay na lang tayo.
Chloe?
Magkakilala kayo?
Teka, hindi ko siya matandaan eh. Pero, you look familiar nga.
Umuwi na lang. Umuwi ka na.
Ate, ano ba? Masisira ang diskarte ko. If I know, naiinggit ka lang kasi nakakuha ko ng pogi at mayaman. Eh, ikaw?
Ikaw yun talaga yung type ko eh. Tapos, alam mo na,
Sir?
ang ganda mo pala sa personal, no? Kala ko kasi sa picture ka lang maganda eh.
Ako ba? Maliit na bagay. Pero ako din actually, hindi ko in-expect na ang pogi mo pala siya personal.
<laughs> Alam mo kasi, first time ko kasi actually dito sa restaurant na to, pero di ko kasi masyadong feel yung place na to eh. Baka gusto mo sa bahay na lang tayo para at least makapag-relax tayo, makapag-chill habang nanonood. Naman,
Teka nga, parang ang bilis naman.
Pero,
Ano ba tayo?
alam mo, hindi naman mahalaga kung ano tayo eh. Pwede naman tayo, ano, tara na.
G. Chloe?
Magkakilala kayo?
Teka, hindi ko siya matandaan eh. Pero, you look familiar nga. Siguro ikaw yung, ano, kababata ko nung sa probinsya before.
Sure ka ba?
Oo.
Sure yun?
Alam mo, mas mabuti pa pumasok na lang tayo sa loob.
Sige.
Ah, Gio, pwede wait lang. Magsi-CR muna ako.
Ah, sige, go lang.
Chloe, halika nga dito. Anong pinagagawa mo dito at bakit ka sumasama sa lalaki?
Ate, pwede ba? Baka marinig tayo, huwag ka maingay.
Umuwi na lang. Umuwi ka na.
Ate, ano ba? Masisira ang diskarte ko. If I know, naiinggit ka lang kasi nakakuha ko ng pogi at mayaman. Eh, ikaw? Ano, tatanda ka na lang na dalaga? Napakamanang mo kasi.
Ano ka ba?
Ate, stop. Sige na.
Alam mo, salamat at sumama ka kasi yung mga katulad mo talaga, ikaw yun talaga yung type ko eh. Tapos, alam mo na, ano na naman ba yun?
Sorry, sir. Eh, nagluluto po kasi ako ng adobo. Eh, wala po tayong asin.
Ayun lang naman problema. Sana nag-grocery ka na lang. Kita mo naman may bisita ako dito, oh. Sige na, bumili ka na dun. Ako naman tong katulong. Saan na nga pala tayo? So, ayun nga. Sinasabi ko nga na alam mo yung mga katulad mo na alam mo,
<laughs> Sorry po ulit, sir.
Eh, yung ano po, Judith na po pala ng kuryente.
Oh.
Eh, kailangan pong bayadan.
Sige na, magsisend ako mamaya. Tsaka yung mga ganyang problema, pwede mo naman tawagan si mami na nasa US eh. Problema ng bahay yan. Sa kanya ka magsabi, hindi sa akin. Sige na. Storbo naman. So, ayan na. Baka naman di na magstorbo yan. Ayan.
Sir!
Ah.
Sir?
Ano na naman?
Congrats, sir! Nanganak na pala si ma'am! Eh, tumawag nga po pala kanina.
Ano?
Hindi niyo man lang pinuntahan, sir. Nagtatampo siya. Kaya naman, sir, pupunta siya ngayon dito. So ano, tutuloy niyo pa rin po ba yan?
Alam mo kapag hindi ka pa tumigil, aalisin kita sa trabaho mo.
Alam mo, sir, hindi niyo na po ako kailangan tanggalin pa. Magre-resign na po ako. At saka maghahanap po ako ng trabaho na hindi ako ikakahiya ng kapatid ko. At saka ikaw, babae ka. Kung lalandi ka rin lang naman, sana hindi ka tulad nito na may asawa at anak, ha?
Gio, paano mo nagawa sa akin to?
Alam mo, ba't ka ba nagagalit? Eh, hindi naman kita girlfriend eh. Masyado ka kasing malandi, isang aya ko lang, sumama ka agad.
Ate Karen, wait! Ate! Ate, I'm sorry. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Sorry talaga.
Alam mo, Chloe, lahat ginawa ko na para sa'yo. Hindi ako nagkulang. Pinag-aral kita ng maayos, tapos nagpakahirap ako, nagpakapawis ako. Ito ang malalaman ko. Sumasama ka sa mga lalaki na hindi mo kilala?
Ate, ang totoo niyan, tukso lang talaga ako. Isa pa, pagod na kasi ako eh. Pagod na ako mabuhay bilang mahirap. Gusto ko makaahon na tayo kahit papano para may makapag-provide na pangangailangan natin.
Chloe, kaya nga kita pinag-aral, di ba, para makatapos ka? Hindi mo kailangan maghanap ng lalaki na ikakaahon mo o ng ating buhay, Chloe.
Ate, sorry talaga. Promise, magbabago na ako. Aayusin ko na yung buhay ko, mag-aaral na ako ng mabuti. Hanggat nandyan ka, kakayanin ko. Ate, sorry talaga.